Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya!
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana T V na!
Kapayapaan mga batang pamana, isang mapagpalang araw sa inyo. Kamusta kayo? Sana ay masaya at nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Grace at ako ang makakasama ninyo ngayon upang kayo ay makapakinig ng panibagong kwento na mula sa Biblia. Maaari ba makihanda ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, papel o notebook, at coloring materials. Mamaya ay gagamitin natin ito sa ating activity. Tara na! At magpasimula na tayo. Tayo ay manalangin muna sa ating Panginoong Diyos, ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na binigay mo po sa amin. At humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming pagkukulang at kasalanan. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat dapat po kami sa pagsamba namin sa iyo. Ang iyong banal na espiritu nawa ang sumaamin sa gawaing ito, lalo sa aming pakikinig ng iyong mga aral, at tulungan niyo po ang aming mga guro sa pagtuturo at paggabay sa amin. Ito po ang aming hiling at ipinagpapasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus, na aming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating kwento, mga batang pamana, meron muna tayong maikling activity.
Panuto, pumalakpak ng dalawang beses kung ikaw ay nananalangin muna bago gawin ang mga bagay na sumusunod. Kung hindi, ay huwag pumalakpak. Pagkagising sa umaga, bago kumain, bago matulog, pag nakatanggap ng award sa school, pag may sakit at kapag gumaling na.
Maraming salamat sa inyong pagtugon sa ating activity, mga pamana. Mula sa ating activity, nakita ko na marami sa inyo mga nananalangin bago gawin ang mga bagay na nabanggit. Mabuti na alam natin kung tuwing kailan tayo mananalangin. Kaya para tulungan pa tayong mapalago ang ating kaalaman, tara na at ating pakinggan ang kwento at mahalagang aral mula sa Biblia. Sa araw na ito, ang pamagat ng ating kwento ay
Ang Panalangin ng Isang Pamana, na mababasa natin sa Lucas eighteen one nine fourteen at Mateo sais, versikulo sais hanggang trese. Napakaraming kwento ang mapapakinggan natin mula sa Biblia na patungkol sa pananalangin at paghiling sa Diyos. Isa na rito ang kwento ng isang babaeng bao na palaging binibisita ang hari upang humiling ng isang bagay. Pagtapos ng ilang panahon ay binigay rin ng hari ang kahilingan ng babae upang hindi na siya bisitahin nito. At sinalita niya sa kanila ang isang talinghaga, na sila'y dapat magsipanalangin lagi at huwag mga lupaypay. Ang talatang ito ay nagbibilin sa atin na kung tayo man ay may kahilingan o panalangin sa Diyos ay huwag tayong magsasawa sa patuloy na pananalangin, kahit hindi pa ibinibigay sa atin ang ating hiling. Katulad ng babaeng bao na walang sawang pumupunta sa hari na pagkatapos ay tinupad rin nito ng kanyang kahilingan. Gayon din ang Diyos sa atin, hindi siya liko upang kalimutan tayo at hindi tayo pakinggan, lalo na kung alam niyang karapat-dapat tayo para sa bagay na ating hinihiling. Sa pagpapatuloy ng ating kwento, mababasa natin sa Lucas chapter nine verse fourteen, sapagkat sila'y may limang libong lalaki at sinabi niya sa kanyang mga alagad, paupuin ninyo sila na pulupulutong na may tiglilimampu bawat isa. Sa kwentong ito naman na tungkol sa pagpapakain ng Panginoong Kristo Jesus sa limang libong lalaki sa pamamagitan lamang ng pagpapanalangin at pagtatagubilin sa limang tinapay at dalawang isda, ay ipinakita ang kapangyarihang nagagawa ng isang panalangin. Kung tayo ay mananalangin ng may buong pananampalataya at pag-asa sa Diyos, ay matitiyak tayong mangyayari at tutuparin ng Diyos ang ating panalangin.
Ayan, ngayon alam na natin ang kahalagahan at bisa ng isang panalangin. Ngunit mga bata, paano nga ba ang tamang pananalangin o pakikipag-usap sa Diyos? Itinuro rin ba sa atin ito ng Diyos? Siyempre naman! Kaya heto, pakinggan natin ang mga tamang pamamaraan ng pananalangin sa Diyos. Mababasa natin ito sa Mateo chapter six verse six to thirteen.
Datapwat ikaw, pag ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong Ama na nasa lihim, at ang iyong Ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. At sa panalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga hintil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kakasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya. Magsidalangin nga kayo ng ganito: Ama namin na nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. Dumating nawa ang kaharian mo, gawin nawa ang iyong kalooban, kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at ipatawad mo sa amin ang aming mga utang, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may utang sa amin. At huwag mo kaming ihatid sa tukso, kundi iligtas mo kami sa masama.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpakailanman siya nawa.
At dito nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Nakinig ba kayo ng mabuti? Magaling! Dahil dyan, sumasampalataya ako na pakinggan niyo rin ang mga aral na dapat nating matutunan. Ngunit ano-ano nga ba ang mga ito? Narito at ating muling pakinggan.
Ugaliing manalangin sa Diyos. Mga pamana, ang panalangin ay isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos. Ibig sabihin, sa pamamagitan nito ay nalalaman ng Diyos ang mga kahilingan at kalooban natin tungkol sa isang bagay. Higit sa lahat, ito ay nagpapakita ng pananampalataya o pagtitiwala natin sa Kanya. Kung sa tingin natin ay parang hindi naman gumagana ang panalangin natin dahil hindi pa ito ang tinutupad ng Diyos, ay alalahanin natin ang sikap na ginawa ng babaeng bao. Siyang walang sawang humihiling at nagtiwalang tuparin ito ng hari. Gayon ang ating Diyos, mga pamana, kaya ugaliin nating manalangin at huwag tayong magsasawa. Ang panalangin na may buong pananampalataya o pagtitiwala sa Diyos ay makapangyarihan. Tandaan, katulad ng inihalimbawa ng Panginoong Kristo Jesus sa atin noong ipinanalangin niya ang limang tinapay at dalawang isda para sa limang libong lalaki. Makakamit natin ang anumang bagay kung ipinanalangin natin ito sa Diyos na may buong pagtitiwala ay walang pag-aalinlangan. Ito ang kapangyarihan ng isang dalisay na pananalangin. Ang tamang paraan ng pananalangin ay hindi paulit-ulit. Sa kwentong ito ay itinuro sa atin at ibinilin na ang panalangin ay hindi dapat paulit-ulit. Kung tayo ay mananalangin, dapat ito ay mula sa atin, sa puso at may buong pagtitiwala, na tutuparin ito ng Diyos. Huwag rin natin kalimutan ang mga parte ng isang panalangin. Pagtawag sa Diyos, Aba, Ama naming Hari. Pagpupuri sa Diyos, Ikaw na makapangyarihan sa lahat. Pagpapasalamat, salamat po sa mga pagpapala at biyayang aming natanggap. Paghingi ng tawad sa mga kasalanan, patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan at nakita mong kahinaan. Paghiling, nawa ay patuloy mo kaming ingatan at gabayan. Pagpapahayag ng pananampalataya, lubos po kaming sumasampalataya na iyong dinirinig ang aming panalangin. Pagtatapos, sa pangalan mong Diyos Kristo Jesus na nag-iisa naming tagapagligtas. Amen.
At yan ang mga aral na dapat nating matutunan at tandaan. Sa kasunod na bahagi, tayo ay magkakaroon ng activity. Maaari niyo nang ilabas ang inyong mga papel at panulat dahil gagamitin na natin ito sa ating activity. Ang pamagat ng ating activity, ang panalangin ng isang pamana.
Panuto, sa tulong ng inyong mga pamana, teachers, ay sumulat ng isang maikling panalangin para sa iyong kapwa, kaibigan o kahit sa mundo. Hiningi natin sa Diyos ang ikabubuti nila. Narito ang halimbawa. Aba, Ama naming Hari, Diyos ka pong pinakamakapangyarihan sa lahat. Ama, salamat po sa patuloy mong paggabay sa aming mga pamana. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan. Dalangin po namin na tulungan mo po ang aming mga kapwa pamana na nakakaranas ng mga kahirapan sa mundo. Sumasampalataya po kami na iyong tinanggap ang panalangin ito sa pangalan pong Diyos Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Tapos na ba kayo mga bata? Wow! Good job! Nakakatuwa na lahat kayo ay marunong ng manalangin ng mabuti ngayon. Lagi niyong tatandaan ang mga natutunan natin ngayon na sa pagkakataong ito tayo ay magtatapos na kaya tayo ay muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa kapayapaan at sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan po namin na napakahalaga na kaming lahat ay matutong manalangin at maging mapanalanginin. At nawa ay lagi niyo po sana kaming gagabayan at tutulungan. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Dito na tayo nagtatapos. Maraming salamat sa inyong pakikinig mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, Miss Pana, Miss Pana muna, Miss Pana, Miss Pana. Miss Pana, Miss Pana, Miss Pana muna, Miss Pana, Miss Pana, Miss Pana.